<laughs> Ang dami nila. <laughs> Natatakot ako, trippers, sa bubuyog, pero dito sa ano, sa mga batong rock fall, hindi ako natatakot. <laughs> Grabe. Ayun, ang tataba kasi nila. Ayan na. Ala, nandiyan na yun. Ala, nandiyan na yung isa. <laughs> Wag na, wag na. Hindi na ako tutuloy. <laughs> Hindi na ako tutuloy sa falls. So, nakakita naman natin sa drone. Grabe yung mga bubuyog dito. Ang tataba. <laughs> Nakakalurky. <laughs> Ayun, ang dami talaga nila. Oh. Ay. Ewan ko kung nakikita nyo dito sa GoPro, trippers. Ayun na. Alam, meron sumunod sa akin dito. Ba, ayoko na dyan. Ayoko na dyan. So, dito na lang tayo maliligo, trippers. <sighs> Kinabahan ako. Or baka may ibig sabihin yung mga bubuyog na wag na ako tumuloy doon. Di ba? Kaya, dito na lang tayo, trippers. Grabe yun ah. First time ko makakita ng ganong bubuyog. Ang tataba. Grabe. <laughs> Yun. So, dito na lang tayo maliligo, trippers, at enjoy natin itong tubig dito. Ayun, yung lamig ng Atake River, trippers, hindi nagbago. Sobrang lamig pa rin. Gaya ng dati, ano. So, ang nagbago lang yung lalim niya. So, medyo bumabaw. Dati lampas sa atin to nung pumunta tayo dito, no. So, enjoy natin to, trippers. Alright. Pakalinaw talaga dito.
Oh. Oh. Woohoo! Sarap ang lamig, trippers. Ganda oh. Wow.